Nasaan ang mga epektos?
Sinuli ko na pera nyo, kaya huwag nyo nang pakialaman ng para sa akin. Bitawan mo na, kundi mayayari amo mo. Wala na magsusweldo sa'yo. Thank you. Huwag mong bubunutin yan! Nakatutok tong baril sa ulo ng boss mo. Hindi ako nagpunta rito para makipagpatayan. Pero kung pipilitin niyo ako, okay lang sa akin. Madali akong kausap.
Huwag mong daanin sa init ng ulo, Guiller. Mapag-uusapan natin to.
Relax ka lang, kid. Tama na yung prueba nakita ko.
Okay lang. Ililipat ko lang sa kanan. Kanan naman talaga ako, hindi ako kaliwete.
Ano? Naniniwala na kayo? Pakikinabangan natin yan.
O sige, iwanan niyo na kami.